Singko. Ang gugulo nila. Pero ang ganda. Ang ganda ang tinitignan. Medyo naalis talaga yung stress ko dito, mga singko, dahil nga maraming kulay, maraming ibon. Kahit malakas na patuka, eh okay lang. Dahil nga nagtitinda tayo ng feeds, nagtatakas lang tayo ng patuka kay Mrs. <laughs> Ito naman yung ating mga blue anda. Nakita nyo, ang ganda nila oh. Ang kapalan talukap, gwapong-gwapo, ganda ng kulay. Stencil na pula. Ito para mangingitlog na to, mga singko. Andalusian din. Ito yung ating stencil. Mga barless na ano natin, oh, white bar. Ito meron pa pala tayong archangel dito, mga singko. Gold white ang tawag nila dyan. Archangel na gold white. Meron tayo dito parang blue stencil, mga singko. Yung mga saddle natin, ayan oh. Meron tayong barless. Meron tayong parang rubella dito. Ayan oh. Parang ganito yung kulay ng mga rubella. Ayan oh. Ang ganda niya, barakudo. Sobrang laki niya. Tapos ang kulay niya eh parang agila. Ayun siya oh. Ganda ng kulay niya, mga singko. Para siyang maroon na dark gray. Ayun oh. Ay, nagpares na sila. Nagpares na yung paanak natin, mga singko. Naglalandi na. Malandi ka ah. <laughs> Yun. Harapin eh. Hiningal ako doon sa loob ng kulungan, mga singko. Pero nakita nyo naman, kahit marami tayong kalapate, pag nandun ako talaga naaalis yung stress ko. Para sumasaya ako dahil nakikita ko yung mga kulay nila. Kayo, ano magpapasaya sa inyo? Ulat na.